Gusto mo ba na ikaw lamang ang pakakaisipin ng taong mahal mo? Lalong-lalo na kung nag-away kayong dalawa at hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nagpapansinan. At hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo okay at ikaw ay binaliwala na niya. Gusto mo ba na ikaw ay hinding-hindi mawala-wala sa kanyang isipan kahit sa pagtulog niya, pagkagising niya sa umaga ay ikaw lamang ang magiging laman ng isip niya? Yung hindi-hindi siya titigil sa kakaisip sa'yo at hindi siya mapapakali hanggat hindi kayo magkaayos na dalawa. Dahil ikaw lamang ang laman ng kanyang isipan, kahit anong gawin niya, kahit anong busy niya, ay ikaw lang palagi ang nasa isip niya. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang mahal mo sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, umupo ka saglit dyan sa higaan mo. Mag-focus at mag-concentrate ka. Baka isipin mo ang target. At tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 11 times. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta sambitin o tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 11 times. Dapat alam mo rin ang tunay na pangalan ng target nang sa ganun mapadali po ang talab nito. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto, basta gawin ito gabi-gabi bago ka matulog sa kahit na anong oras na gusto mo. Dahil isa itong gabay para maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo at hinding-hindi siya makakatigil sa kakaisip sa'yo kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa ng mahal mo. Basta magtiwala lang, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.